Kung batang 90s ka, siguradong isa ka din sa mga sabik umuwi galing school para lamang makanood nito. Bago pa nagka-K-drama, meron na nito. Meteor Garden, at ang bida doon ay walang iba kundi si Shancai, si Barbie Hsu. Big S. Hindi siya basta damsel in distress lang. Siya yung babaeng kumalaban sa F4, nagpauso ng braids, at nagpatunay na kaya nating lumaban sa buhay. Sobrang laki ng impact niya. Mula Taiwan hanggang Pilipinas, Indonesia, at Thailand, lahat tayo nagka-crush sa F4 at gusto magaya yung style niya. Grabe, ilang pirated DVDs ba yung meron ka? Pero bukod kay Shancai, merong isang totoong babae. Isang actress na minahal, nagpatawa at nagpaiyak sa atin. Nakakalungkot lang, wala na si Barbie Hsu. Maaga siyang nawala sa edad na 48. Paalala to na tao lang din ang mga iniidolo natin at dapat pahalagahan natin yung mga taong nakapagbigay ng impact sa buhay natin. Pero yung legacy niya, panghabang buhay na mananatili, lalo na sa mga batang 90s.